Ang lupit din ito, no? Ang lupit din ito ni Binay, no? Kapal ang muka. Bakit? Siya yung pumasok dun eh. Komite ni Cayetano yan eh. Ni hindi nga siya dapat, di ba? Anong tawag mo pagka-komite? Ha? Di ba, Mr. Chairman, magsasalta ka. Ganun eh. Eh siya nga wala, pasok lang siya ng pasok eh. Tapos ikaw pa maglakas ng loob na biglang mag-ano diyan, mag-file pa sa ethics committee. Ang kapal din ng mukha mo, ma'am. Hindi. Ano ba yan? Kapal dahil sa ano? Grabe. Hindi ako napanood ko kasi ito eh. Napanood ko yung buo na to eh. Di ayos sila, di ba? Si Cayetano tsaka yung DPWH nag-uusap, ganyan-ganyan, iniimbestigahan. Ayos. Biglang pasok to eh. Tapos biglang nagdadaldal nang hindi man lang Mr. Chair, Mr. Chair. Walang ganun eh. Dire-diretso. Ang kapal na mukha. Saan ka nakabili niya sa Makati? Makabili nga. Minsan kasi mahiyain ako eh. Hindi, totoo lang. Ha? Minsan talaga mahiyain ako. Gusto kong bumili niyan. Kapal na mukha. Meron siguro niya sa Makati. Ang kakapal na mukha ninyo eh. Hindi, eto na lang ha. Ito ha, walang biro ito. 'Di ba? Sila nga magkapatid, yung mayor ngayon, si pangalan ng mayor ngayon, tsaka yung kapatid niyang lalaki. Nag-away nga sa loob ng simbahan eh. Ganun kakapal ang mukha ng mga yan. Hindi, isipin nyo na mabuti yun ha. Nag-away sa loob ng simbahan. Ha? Habang sila ay nangangampanya. Kapal ng mukha. Nagsisigawan sa loob ng simbahan. Ganyan kayo mga Binay. Kaya nga tinatanong ko sa iyo ngayon, Binay. Ha? Nancy Binay. Saan kayo nakakabili ng kapal na mukha sa Makati? Bakit ang kakapal ng mga mukha ninyo dyan? Saan kayo nakabili? Ah, makabili nga ako. Kasi minsan mahiyain ako eh. Lalo na pagka ano, mahiyain talaga ako. Walang biro. O, mamaya may upload akong video. Tingnan nyo kung gaano ako kahiyain. Napahiya ako. Ito, mamaya may upload akong video. Napahiya talaga ako.